Hello mga kamamshi! Medyo matagal-tagal na nga rin at hindi ako nakapag-upload ng aking mga vlog.
Simula
Simula nung nagdi-D I Y nga ako ng costume ni Shane para sa kanyang photoshoot at bago ang kanyang birthday.
ay
Araw-araw na nga akong nagiging busy noong mga nakarang araw. Kaya hindi na nga talaga ako nakakapag-edit ng aking mga videos at nakakapag-voice over at tambak-tambak na talaga yung mga video ko dito sa aking cellphone.
kaya
Siyempre, eh, hindi natin sasayangin yan.
at
Kahit ilang araw na rin na hindi ako nakakapag-upload ng aking mga mini vlog, hindi nga ibig sabihin nun ay titigilan ko na nga itong aking pagbablog. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo mga kamamshi, ay naumpisahan ko na nga ito at itutuloy-tuloy ko na at wala na ngang sukuan. O siya, at dami ko nang dinaldal sa inyo at balik tayo dito sa aking video. Kapag araw ng Lunes ay ganito yung aming eksenang ganap.
maap
Maaga pa akong nagigising para nga makapaghanda ng aalmusalin ni Shane at ng kanyang baon.
on
Dahil half day na nga lang ang kanilang pasok sa school ay kailangan nga talaga niya magbaon ng kanin at saka ng ulam.
alas
sais ng umaga ang kanilang pasok at twelve thirty naman yung labasan nila sa tanghali.
si
Siguradong magugutom nga talaga siya kapag biskwit lang ang kanyang baon. Kaya naman ay nagigising nga talaga ako ng napakaaga para paglutuan nga siya at para may maibaon nga siyang kanin at ulam sa school.
on
Bali fast forward na nga tayo mga kamamshi at eto na nga ay nagluluto na nga ako ng aming ulam para sa aming pananghalian.
school kung nakikita
Kita nyo nga yung sa una kong video na namimili nga ako ng mga isda at bumili nga ako doon ng hasa-hasa at sinabawan ko.
dahil napakasarap
Napakasariwa nga ng isda at bagong hango nga galing sa dagat ay sinabawan ko na nga lang ito at nilagyan ko ng kalamansi.
at si
Napakasarap nga talaga ng sabaw niyan at lalo't sariwa nga itong ating isda.
at da
Dagdagan pa ng napakasariwang gulay at bagong pitas nga yan galing sa puno.
at
At napakasustansya nga talaga ng ganitong ulam.
gan
Ito nga talaga yung advantage kapag sa probinsya ka nga nakatira at kapag meron ka ngang pananim na gulay ay makakatipid ka kahit papaano.
at no
Higit sa lahat ay makakakain ka ng sariwang isda. So eto na nga yung eksena pagkatapos namin kumain ng pananghalian.
at
Dahil half day nga lang yung pasok ni Shane sa school, ang sabi ko nga sa kanya ay tulungan niya akong maglaba.
pagkata
Tapos na nga namin dyan magkusot at nagbabanlaw na nga ako sa pagkakataon na yan ay siya naman nga ang nagbomba. So ayan, at sumilip nga itong si Madam Marimar at nagtataka nga siya kung bakit ako nagvi-video habang naglalaba. Ang sabi ko nga sa kanya ay i-follow niya ako at dun niya malalaman kung bakit ko nga ito ginagawa. Hindi na nga talaga siya nakatiis habang tinitignan kami at naaawa nga siya dito sa kay Shane. Kaya naman ay siya na talaga ang nag-volunteer para nga bombahan ako.
Shane
Ano daw? Si Madam Marimar nga na ito ay nasabi ko na nga ito sa una kong mga naging vlog na guest nga siya dito sa Casimero Pension House. Shout out nga pala sa iyo Madam at maraming thank you.
at
Dahil napagod nga ako sa aming maraming labahin, kinahapunan ay namasyal nga kami dito sa Metamisaan Beach.
at
Eto nga yung aming eksenang nadatnan at nagpa-practice nga sila maglaro ng volleyball.
ball
Estudyante nga sila ng Manok-Manok National High School. Dahil nalalapit na nga yung inter-school meet ay pinaghahandaan na nga nila ito.
dahil ito
Yes ka, mga kamamshi, Bisaya, pagpasensyahan nyo na.
Gaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi dito sa aking mga vlog at nakatira nga ako dito sa may Bisaya. Kaya expect nyo na talaga yung aking pananagalog ay may tunong Bisaya.
S.
So ayan, at sobra nga akong natutuwa habang nanunood. Mabalik pa nga sa aking alaala, kaming mga mamis noon ay naglalaro nga kami ng volleyball at kalaban namin yung ibang sa ibang school na mga mamis.
Cool. Din.
Ops, at teka lang, baka isipin nyo ay estudyante pa kami. Noong nag-aaral kasi dati si Shane sa private school ay meron ngang palaro ng volleyball at mga mamis nga yung mga player. At naglalaban nga ang lahat ng private school dito sa isla ng Boracay.
R.
At huwag nyo nang itanong kung magaling ba ako. Abay syempre, at hindi ang isasagot ko. Yun naman talaga ang totoo. Charis! Kaya nga kami natalo. At ganun talaga ang buhay mga kamamshi at kailangan natin magpapakatotoo para sa ating mga sarili. So ayan, at bago pa ako mabulol ng husto ay hanggang dito na lang muna itong aking mini vlog.